Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and this is Danz Collection. So share ko lang po yung naisukli po sa atin kanina na year 2014 10 piso. Ito po yung mga 10 piso na semi hard to find na sa ngayon. Kasama po yung year 2000 na year 2000 at ang year 2016. Yan po yung mga semi hard to find. Pero ito pong nakuha natin, ito po yung mas merong collector's value. So ito po yung year 2014, mas mataas po. Bali ang nakuha po natin, natutuwa ako dahil nasa extra fine condition po yung condition ng barya na ito. So pwede po itong mabili sa halagang 50 pesos. So ito yung mga ginagawang previous po ng mga coin collector kapag sila po ay nagbebenta ng mga coins. Ginagawa po nila itong freebies, kaya bumibili sila ng ganito. Kaya lang po, depende po sa kondisyon po ng barya. Ang madalas pong hanapin po ng mga collector ay yung nasa extra fine condition katulad nito. Yan. Nasa natural coins, hindi po nilinis. Yan, maaaring lang bilhin po yan sa halagang 50 pesos. Depende po kung gusto nila to o need nila na kailangan nila tong year 2014. Hindi naman kung hawak po natin ito ay bibilhin na agad to ng mga kolektor. So depende po yan sa kolektor kung kailangan nila ito. So mas maganda po kung makakita kayo ng ganito ay itago lang muna. Kapag meron pong naghanap, saka po ninyo i-post yung mga ganitong coins. Yan po. Mas maganda kung makukuha po natin yung mga uncirculated. Pwedeng bilhin po yon sa halagang 100 hanggang 150 pataas po. Yan. So meron po akong ganito, meron na po tayo nito, mga naitatabi, mga uncirculated. So hindi po natin nilalabas, for collection po lamang. Yun po. So yun po yung ginagawa, kinukumpleto ko pa rin yun. Naghahanap pa rin po tayo, naghahunt ng mga gandang klase po ng barya sa 10 piso. So ang Ang binibili po natin sa ngayon at ang hinahanap, yung patuloy po nating hinahanap na coins dito sa 10 piso ay yung pong mga hard to find coins na year 2007 at ang year 2009 na 10 piso. So yun po yung patuloy po nating hinahanap at binibili. Yung mga ganong klaseng barya. So binibili po natin yon depende sa mataas na halaga, depende po sa kondisyon po ng barya. So kung meron po kayo noon, ay mag-message lang po kayo sa akin at ipakita po yung larawan. Kung tugma po yung ipapakita nyong larawan sa akin ng mga hinahanap kong barya, ay agad-agad po tayong magkakabilihan yan. Agad-agad ko po yung tutugunan mga kakoleksyon. So ang mga ito po ay for keep lang po muna yung mga ganitong barya. At pag may naghanap po, saka po natin i-post yung mga ganito. Kasama na rin po yung year 2000 at ang year 2016 na 10 piso. So yan lamang po mga kakoleksyon. Maraming maraming salamat po.